Pinag-isipan ng Pilipinas ang pagbili ng mid-range missiles, 40 fighter jets. Isinasaalang-alang ng Pilipinas na bumili ng mga bagong mid-range missiles at modernong fighter jet upang palakasin ang mga kakayahan nitong militar. Sinabi ng hepe ng militar na si Romeo Brawner Jr. sa mga mamamahayag noong Huwebes na nais ng bansa na makakuha ng mas advanced na mga sistema ng armas bilang mga banta sa pagtaas ng soberanya nito. Layunin naming kunin ang pinakabagong mga armas sa pagtatanggol, kabilang ang mga may medium range na kakayahan, sabi niya. Ibinunyag pa ni Defense Secretary Gilberto Teodoro na sinusuri ngayon ng Maynila ang mga alok mula sa iba't ibang kumpanya para mahanap ang pinakaangkop na armas para sa kanilang sandatahang lakas. Sinabi rin niya na ang bansa sa Timog Silangang Asya ay maaaring bumili ng hanggang 40 modernong sasakyang panghimpapawid, bagamat hindi niya isiniwalat kung anong mga modelo ang isinasaalang-alang. Ang bidding ay isang lihim na proseso sa ngayon, ngunit patuloy naming sinusuri ang mga tender na katanggap-tanggap, sabi ni Teodoro. Pagbuo ng epektibong pagpigil. Kinakaharap ng Pilipinas ang pinakaseryosong banta sa seguridad nitong mga dekada habang tumitindi ang tensyon sa South China Sea kamakailan. Ipinagpalit ng Manila at Beijing ang sisi sa sunod-sunod na banggaan ng hukbong dagat na ikinasugat ng mga sundalo, nasira ang mga sasakyang dagat, at nalagay sa panganib ang mga patrolyang pandagat.
Sinabi ni Brawner na ang kasalukuyang plano upang makuha ang pinakabagong mga sistema ng armas ay sinadya upang bumuo ng isang epektibong pagpigil sa kaganapan ng isang armadong salungatan sa China. Upang magawa yon, kailangan muna ng Pilipinas na baguhin ang sandatahang lakas nito sa isang world-class na militar sa pamamagitan ng paggawa ng mga pagsulong ng kakayahan at pagkamit ng isang self-reliant posture. Ang bansa ay mayroon ng BrahMos Supersonic Cruise Missile ng India, na nakuha nito bilang bahagi ng $375 million deal na nilagdaan noong 2022. Ipinagmamalaki ng armas ang strike range na 500 kilometro, 310 milya, at maaaring mag-cruise sa mga taas na hanggang 15 kilometro, 9.3 milya. Pagtuon sa modernisasyon ng hukbong himpapawid at hukbong dagat. Isinasaalang-alang din ng Pilipinas ang pagpapalakas hindi lamang ng hukbong lupa kundi pati na rin ng hukbong himpapawid at hukbong dagat nito, na may malaking papel sa proteksyon ng maritime boundaries at airspace ng bansa. Ayon kay Defense Secretary Gilberto Teodoro, ang pagbili ng hanggang 40 modernong fighter jets ay isang hakbang tungo sa pagbuo ng isang hukbong himpapawid na may kakayahang magsagawa ng strategic deterrence at mabilis na pagtugon sa mga banta. Ang kakayahang panghimpapawid ang susi sa depensa ng ating teritoryo, lalo na sa mga lugar sa West Philippine Sea kung saan ang mga paglabag sa ating soberanya ay lumalaganap, ani Teodoro. Ang hukbong dagat naman ay inaasahang magkakaroon ng mga karagdagang frigates at corvettes, bukod pa sa mga missile systems na maaaring magbigay ng malawak na strike capabilities. Kasalukuyan nang tumutulong ang Pilipinas sa pagpapaunlad ng mga base militar nito, kabilang ang mga naval facilities, upang suportahan ang modernong mga sasakyang dagat at submarino na inaasahang magiging bahagi ng kanilang naval fleet sa hinaharap.
Pagpapalawak ng kooperasyong militar. Kasabay ng mga plano ng pagbili, iniulat din ni Teodoro na ang bansa ay patuloy na nakikipag-alyansa sa mga kapwa demokratikong bansa sa rehiyon at sa iba pang bahagi ng mundo. Kabilang dito ang mga kasunduan sa joint military exercises, intelligence sharing, at teknikal na tulong mula sa mga bansa tulad ng Estados Unidos, Japan, South Korea, at Australia. Ang mga alyansang ito ay naglalayong hindi lamang mapalakas ang depensa ng Pilipinas, kundi pati na rin upang matiyak ang kapayapaan at katatagan sa buong rehiyon ng Indo-Pasipiko. Ang aming layunin ay magtayo ng isang mas matatag na network ng mga alyansa at pakikipagkasundo, upang mas mahusay na maprotektahan ang ating soberanya at kapayapaan, dagdag ni Brawner. Ang mga alyansang ito ay lalo pang naging mahalaga sa pagharap sa mga patuloy na tensyon sa South China Sea, na ngayon ay itinuturing na isa sa mga pinakasensitibong lugar sa mundo pagdating sa mga isyong pangseguridad. Paghahanda para sa habang seguridad. Sa gitna ng mabilis na pag-unlad ng teknolohiya at patuloy na pagsiklab ng mga tensyon sa rehiyon, ang Pilipinas ay nagsusulong ng isang matagalang plano para sa seguridad. Ayon kay Brawner, hindi sapat ang magreaksyon lamang sa mga kasalukuyang banta, kailangan ding tiyakin ng bansa na ito ay handa para sa mga hinaharap na hamon. Ang pagbili ng mga advanced na armas, tulad ng mid-range missiles at modernong fighter jets, ay bahagi ng malawakang plano upang magtayo ng isang self-reliant at world-class military na hindi lamang umaasa sa tulong mula sa ibang mga bansa. Ang layunin namin ay isang matatag na puwersang militar na hindi lamang kayang depensahan ang ating teritoryo sa panahon ng krisis, kundi pati na rin ang magsilbing aktibong deterrent laban sa sinumang nagtatangkang labagin ang ating soberanya, ani Brawner. Sa kabuuan, ang mga hakbang na ito ay naglalarawan ng bagong direksyon ng Pilipinas sa pagtatanggol at seguridad, na may diin sa modernisasyon, teknolohikal na kahusayan, at matatag na ugnayan sa mga aliadong bansa.